Isang lalaking relihiyoso ang nagtangkang gawing religious ang dalawang lion. Nangyari ito on November three, two thousand four sa isang zoo sa Taipei, Taiwan. Masaya lang yung mga tao doon, naglalakad-lakad, tumitingin ng iba't ibang hayop, pero magugulat sila nang meron silang marinig na mga sigawan. Ito ay matapos isang lalaki ang tumalon at pumasok sa kulungan ng dalawang lion. Ito ay si Chen Chong-hen, forty-six years old, na isang lasinggero, lulong sa masamang bisyo, at sobrang relihiyoso. Meron ding problema sa pag-iisip si Chen na naapektuhan siya sa sobrang dami niyang naririnig sa utak niya. Pagpasok ni Chen doon sa kulungan ng mga leon, nilapitan niya agad sila at sinigawan niya sila. Sinabi niya na, "Jesus is the Savior and Jesus will save you." And oo, sinabi niya yon sa dalawang leon. And ito yung medyo nakakatawa, nung pagkapasok niya, hindi naman siya agad nilusob ng mga leon dahil nga nagulat sila kung sino nga ba tong lalaking to. Kumbaga nung una, yung mga leon pa nga daw yung natakot sa kanya. Una sa lahat, hindi naman lahat ng tao relihiyoso. And pangalawa, hindi naman mga tao yung kausap niya, kundi mga leon. Dahil nga hindi siya pinapansin ng mga lion, sumigaw lang ng sumigaw si Chen na paulit-ulit nga yung sinasabi niya and ginagawa nga daw niya to para makonvert niya yung mga lion para maniwala kay Jesus. And oo, siguro naniwala sila kasi nagpasalamat silang meron na silang pagkain. Dahil nga ayaw siyang lapitan ng mga lion kahit anong kulit at sigaw niya, dito na nga siya sumigaw ulit ng, "Come bite me!" At pagkalapit na pagkalapit niya, sinugod siya agad ng isa sa mga leon at kinagat yung kanang braso niya at mga binte. Sa mga oras na yon, dito na-realize ni Chen na isang malaking pagkakamali yung ginawa niya, kaya naman agad siyang lumayo at nagsisigaw. Sa sobrang lakas ng pagsigaw niya at paghingi ng tulong, gumawa na nga ng paraan yung mga tao para maligtas siya. Dito na umaksyon yung mga bantay ng zoo at pinatamaan ng tubig yung mga leon para lumayo lang sila kay Chen. At para tuluyan na sila makapasok doon sa may kulungan, gumamit na sila ng mga tranquilizers at pinatamaan yung mga leon at para makuha na nga si Chen. Tumalab naman agad yung pampatulog. Hinuli at inaresto si Chen pero dinala muna siya sa may ospital para gamutin yung mga kagat sa kanya. Ayon doon sa mga nag-aalaga doon sa mga leon, buti na lang daw busog yung mga lion nung oras na yon dahil kung hindi daw, baka diniretso lunok na siya pagkakitang pagkakita pa lang sa kanya. Akala siguro ni Chen si Alex the Lion yon. <laughs> Marami namang nagalit sa ginawa ni Chen dahil kadalasan sa mga ganitong sitwasyon na may mga taong malalagay sa panganib dahil nga sa mga hayop, kadalasan para walang mailigtas yung mga tao, kailangan itumba yung mga hayop. Na parang hindi naman dapat kasi kasalanan ba ng mga hayop na pumasok yung mga tao sa kulungan nila? Tulad ito nung nangyari kay Harambe nung may nahulog na bata sa kulungan niya. Sadly, binawian ng buhay si Harambe para nga iligtas yung bata And honestly speaking, hindi naman niya kasalanan eh. Sabi pa nga daw ng iba, baka iniisip ni Chen na nasa isang story siya sa Bible katulad ng story ni Daniel sa kulungan ng mga leon din. Pero syempre, hindi. <laughs> Pero kahit gaano kakaiba tong kaso na to, hindi lang si Chen ang huling gumawa nito. Ito si Franco Luis Ferrada Roman, twenty years old, na iniisip na pinadala siya ni Jesus sa mundo. Dahil nga iniisip ni Franco na meron siyang plus point sa langit and poprotektahan siya ni Jesus, pumasok siya sa kulungan ng mga leon sa Metropolitan Zoo sa Chile. And obviously, pagkakita sa kanya ng mga leon, sinugod at pinagkakagat agad siya ng mga to. Sadly, para iligtas si Franco, pinaputukan ng mga gwardya yung mga leon na ikinasawi nila. Nang tanungin si Franco kung bakit niya to ginawa, ang sinabi niya lang, akala daw niya may kapangyarihan siya and akala niya nakakausap niya yung mga leon, pero ayun, obviously, hindi.